Doctor Vitto, ano po ba yung mga sakit na karaniwan pong maaaring makuha ng mga bata kapag tag-ulan? Rinig nyo naman yung ulan sa amin, binabagyo kami ngayon dito. Maaari pong magkaroon ng colds or flu or influenza, sipon, parang trangkaso. Pangalawa, common na common ngayon ang magkaroon ng diarrhea. Okay? Mapapa, mapansin nyo kasi depende sa tubig natin yan, lalo't baha po ngayon. Pangatlo, maaari magkaroon ng dengue, lalo kung stagnant ang tubig sa inyong paligid. Mapapansin nyo kapatid na marami pong nagkakaroon ng leptospirosis kasi lalo kung ang mga bata po ay mahilig pong lumusong sa baha at sila po ay kung may sugat sa paa. Mapapansin nyo po kapatid yung iba, kapag po babad yung paa nila, nagkakaroon sila ng athlete's foot or fungal infection. Okay na may bibi. At lalong-lalo na ngayon, uso-uso ang hepatitis A infection kung sila po ay kumakain sa mga street food na kontaminadong tubig at pagkain. So ano po yung mga preventive measures, lalo na kung ganito kalikot ang inyong mga anak? Oh no! Oh, number one, yung hygiene. Linisin po ang kanilang mga paa at kamay. Pangalawa kapatid, bigyan ng malinis na tubig or pinakuloang tubig. Pangatlo kapatid, eh, gawin natin po na protektado yung kanilang mga kinakain. Always po yung mainit. Dapat po kapatid, yung mga yan ay nainit ng ayos ha. At pang-apat, tingnan nyo yung paligid ninyo. Baka may mga tubig kayo, alisin ninyo, takpan po ninyo. Baka magkaroon po ng ano yan, makiti-kiti. At pang-apat, panglima, napaka-importante, sila ang mga babies, check nyo yung kanilang mga vaccinations. Kailangan updated po yan. Lalong-lalo na parating ang tag-ulan o bagyo. So ano yung mga dapat nyo pang gawin? Kung may simptomas ang inyong mga anak, ang inyong mga bata, pakonsulta ninyo. Ang mga hospital naman po ay naka-alert yan twenty-four hours. So ito po ay, lalo, lalo kung na may simptomas ng leptospirosis, dengue, lagnat, na hindi nawawala or gumagaling. Make sure ipapakonsult sa mga doktor po natin yan ha. Ngayon po kasi ang bata ay prone sa mga sakit, lalong-lalo na hindi naman po ganun kalakas sa kanilang immune system. Kaya nga lagi niyong babantayan, gaya namin, nasa bahay po kami ngayon, di ka, wala po kaming di makalabas. At yung bata, kailangan po nababantayan ninyo ha, kasi itong mga to, lahat subo nila. Make sure ang kanilang kamay, ina-alcohol. Ah, ito din si Habibi namin, no? Ang mga ganitong bata kasi sobrang likot na nito. Okay? So, ang gagawin ninyo, mga bata pa lang sila, tuturuan nyo mag-alcohol yan. Oh, ito, may alcohol kami. O, Habibi, alcohol? Alcohol? Oh, alcohol? Ayan. Alcohol mo muna. Ayan. So, laging may alcohol yung mga bata. So, pupunasan ganyan ha. Tuturuan silang mag-rub ng alcohol. Kasi ito yung paraan para mabigyan sila ng protection. O, blow! Tutuyuin yung alcohol sa kanilang mga kamay. Kasi lalo-lalo ng mga bata, talagang lahat subo yan. Okay? Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.